Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Magugulat nga itong si Don Gustavo dahil nga halos lahat nga ng mga kapulisan at tauhan nga nitong si Alberto Guerrero ay halos kasama nga nila dito nga sa pier na kung saan nga ay tatagpuin nila ang isa nga sa mga parating na shipment ng mga Montenegro, ang isa sa pinakamalaking mataas sa klase nga ng ipinagbabawal na gamot. At dito nga ay nasabi nitong si Mayor Alberto Guerrero sa kanyang papa na kaya nga niya sinama ang kanyang mga tauhan ay baka kung ano nga ang gawin nito ngang si Ramon Montenegro sa kanya dahil matindi nga ang galit dahil simula noon nga nang ay mapasok nga sa piitan ay hindi na nga nagparamdam ito ngang si Alberto. Na ganun na nga lamang ang kaniingat nga hindi nga mag-abot magsalubong ang tanggal. Ngunit dito nga ay mapagbibintangan nito ngang si Ramon ito ngang si Alberto na siya ang nagdala ng mga kapulisan para nga matuklo at mahuli ang kanilang shipment at nang ito nga ay masira. At pero ngayon ganun din ang iisipin nga nitong si Mayor Alberto na ito nga ay isa sa mga pakana nitong ngang si Ramon para nga masira sila sa mga tao at masira ang kanilang political career dahil nga sa ipinagbabawal na gamot. Ngunit nga maiisipan naman ni Mayor Alberto na tawagan nga si Hepe upang sabihin nga dito na tinutugis niya nga itong si Ramon Montenegro at buhay nga ito. Dito naman ay wiwindang itong si Rigor at ngayon ay sasama nga ito upang tugisin nga ang dito nga ay mapapalaban nga ng husto ang mag-ama nga Montenegro dahil nga ang kanilang tauhan ay halos maubos na nga at wala nga silang kamalay-malay na ito palang mga tauhan at grupo nga itong si Tanggol ay meron din ang palang isa nga matinding plano at pabor nga ito sa kanilang grupo na hindi nga nila paghihinalaan or pag-iisipan na nasa kamay na nga ng mga grupo ni Tanggol ang pera at ang mga ipinagbabawal na gamot. At dito naman na ay magkakaroon nga ng gulo ang tatlong pamilya, ang pamilya nga ni Mr. Kong at ito ngang mga Guerrero at Montenegro ay mag-aaway-away dahil hahanapin ang droga at pakalaking halaga ng pera, nawawala nga na pera ng mga Montenegro at walang kaalam-alam si Don Julio Ramon na nasa kay Tanggol pala ang perang kanilang hinahanap. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!